Manok. So napakaraming manok, siguro mga may mga kalahating kilo. Magastos lang sa pagkain mga idol. Diba? Ito ka daw. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa forty-six thousand subscriber natin. Uh, mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa alaga nating kwago. So ito na yung tatlong alaga nating kwago na na-rescue natin. So malalaki na mga idol. Ito, papakain natin mga idol. Ito yung papakain natin. Manok. So napakaraming manok. Siguro mga may mga kalahating kilo, mahigit isang kalahating kilo to. Ito yung papakain natin. So, siya nga pala mga idol, sa gusto mong shoutout, comment lang kayo ha. So ayan na mga idol. Ayan na yung tatlong kwago natin. Ito yung pinakamalaki mga idol. Ayan, napakaamong pakainin yan. Itong dalawa, ito kasi yung nakakuan ng mga idol, yung nakawala na ilang araw na hindi ko nakita. Gutom na gutom. Ito naman yung pinakamaliit oh. Pero ito okay ito mga idol. Maganda tong pakainin. Ayan. So, mga idol, ito yung papakain natin oh, karne. Ito madaling pakain to. Siya nga pala mga idol, kuhanan ko muna ng tubig para medyo basa. Ito mga idol oh, mabait to. Ito yung pinakamalaki na ma mas ma kung ano pakainin. Hmm, hmm. Hindi ka dong ho. Hmm. Hmm. Naamo naman sila mga idol. Ito na problema ko mga idol, kung hindi ito makuha ng D N R, nagkukuha ako o i-release ko sila pag medyo makalipad na. Di ko alam kung i-turn over natin sa D N R kasi malayo nga, tsaka wala akong kuan mga idol. Wala akong tawag nito, lisensya. Malayo kasi sa city mga idol kami. Napakalayo.
Kung malapit lang sana, bawat may ma-rescue tayo, pwede natin ibigay kaagad. Magastos lang sa pagkain mga idol. <laughs> Diba? Ito ka na daw. Dala. Mm-mm. Ito yung medyo maliit mga idol. Damihan natin pakain. Yan yung pinakamaliit. Itong dalawa malalaki to. Ito yung grabe kumain mga idol. Pinakamalaki. Oo. Mm-hmm. Yeah. Ang mga problema ko dito mga idol kasi grabe yung pakain nito. Di ko alam kung paglaki nila, pag malaki ni sila, pwede naman nating i-release sila. Pero ang problema lang, baka hindi pa sila marunong mag-hunting ng pagkain nila. Kasi doon sa area na pinagkukuhanan ko ng kalabaw mga idol, pinagpapakainan ng kalabaw o pinagpapastulan ko ng kalabaw, maraming kwago doon. Na, di ba nakakita nga ako ng kuan doon nung pinagbahayan. Pinagbahayan o pugad ba siguro yun. Hindi ko pa nabalikan yon. Hmm. Grabe mga idol, mga kalahating kilo, saglit lang nila kinain. Mm-hmm. So ayan na. Sakto na muna yan mga idol kasi kulang yung pakain natin. So papakainin ko pa ito pa, kay kuan na lang to, kay bagwis, ah, bagsik na lang to. Hmm, gutom to. Ay ta, naka kuan pa. Hmm. Diba mababait naman sila mga idol pag kinakain mo sila, mababait na. Kanina medyo maingay siya, maingay. Ngayon okay na. Ito yung pinakamaliit. Ito naman yung nakawala. Tapos ito yung natira dito. Hmm.
Hmm. Hmm. Grabe yung pakain nito. Oh, busog na busog. Diretso sa kuwan kasi yung kinain nito mga idol. Diretso sa tiyan, walang tibalunan to. Oh, busog na busog kaagad. Pag nawala na yung mga kuwan nila mga idol, maganda na tong tingnan. Ito, mga kuwan nila. Tingnan mo yung kuwan mga idol, oh, yung paa. Grabe. Oh. Yan yung paa, oh. Kita nyo yan? Hmm. Itong natira kay kuwan na lang to mga idol. Mamaya, papakainin na naman natin to mamaya. Kulang tayo sa budget sa pakain. Okay mga idol, shoutout na tayo. Shoutout nga pala mga idol sa mga nagpa, nag-sponsor sa pamanok sa mga alaga nating kwago kay kuha natin, kay Bagsik. Shoutout nga pala kay Tomas Lerio Siman. So shoutout sa idol, thank you sa pamanok kay Bagsik at sa tatlong kwago natin. At kay Randy Santos, shoutout sa idol. Thank you sa pamanok din kay Bagwis natin, Abagsik at saka kay Kwago. Sa gusto nga po shoutout nga pala mga idol, comment lang kayo mga idol para next upload shoutout natin kayo. At shoutout din kay Eduardo Pulido watching from Cavite. Ros Fernan watching from Spain. At kay Noli Balen watching from Las Piñas. So new subscriber natin. So thank you sa pag-subscribe dol. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin. Sa gusto magpa-shoutout, comment lang kayo para next upload natin, shoutout ko na kayo. So ayun mga idol, thank you.